Ako, taba-taba ko na parang baboy.
Good morning, good morning, good morning mga kagulong.
Kababayad niya na, hindi ako nagpabili niya malo.
Ay, babaan ko sa pasay ko, sa bahay kita dyan.
Okay, punta na tayo ng terminal.
Mula bukas. Mula bukas, kiulan nyo na ako sasakay.
Naririnig ako sa sinasabi mo.
Ano? Ano ka mo? Ikaw may sabi niyan ha. Pinapalayas mo na ako dito ha. Sabi ko, baba ako dyan nila.
Patay ka na nanonood pala si ano.
Bibili ako ng ano daw na yan. Bibili ako ng tubig.
Tama si Willie, no? Ay si Maxine. Salin pusa lang naman siya dito eh. Kasi pag kinder niya, doon na siya ulit sa ano, sa ineskwelahan nila ate niya doon sa private.
Saan yan sa...
Ayun, no? Tapos,
Ayun siya, ang cute. Ang
light pink, paborito ko yung pink.
pink. Mukhang babae, mukhang bata.
Pinadala pala kay ano, sa bagay, madaling araw ako nag-text eh. Nung natanggap, sabi ko, binigay ko na yung pera eh. Saka lang siguro sila nagpadala. Tatlo nga lang eh, kulang na isa. Hindi niya napansin yung 3 for 100, kala niya tatlo.
Uy, Pads!
Tayo mga kagulong sa terminal. Dito tayo.
Miso kaya talaga pag binayasan kita, bahala ka sa buhay.
Yan, palis na si Villar 3605. Wala talagang pasahero. Ilan lang ang sakay ni Villar mga kagulong. Tayo po ay kasunod niya naman. Tayo naman ang papalit sa pwesto niyan.
Yan. Kagulong, update na lang tayo dito sa Pasay. Pasay, 5 star terminal.
Alam mo? Alam mo?
Oo, narinig ko eh. Kinilig eh.
Iyak! Agili.
Sama ka dire.
Ay, tani. Tani, dala kayo natin.
Sama ka dire.
Pag
Sama ka dire.
yan, ano yung tubig yan?
Ayan, tayo, bus stop.
Sabay ko mo yung baga tayo.
Tama, kinay ano na ito. Kuko na ito. Oh, ikaw na maglagay ng tubig mo. Ay, oy. Hindi ako. Matutulog na niya. Hindi ako, ano.
Yan, kain.
Hindi, ayaw. Hindi lang ako.
Basta po tayo ha. Alamin sa po ang susunod nating bus stop. CR na po kayo. Pwede pong kumain. Stop tayo mga kagulong, bus stop dito sa Maria Amor.
Kain mo kayo dyan, may sinampalukan dyan. May papaitan, may sinampalukan.
Ayan, ating mga pasahero. Tayo sa Maria Amor mga kagulong. Yung madilim na naman dito, madilim na naman, madilim. Ayan. Ayun na pre. Ikaw, di ka kain?
Saan ba kayo? Opo.
Ayan, kain tayo mga kagulong, kain tayo, kain, kain. Ayan, tayo yung pagkain natin ngayon. Pulpak. Ayan. Kain mga kagulong at busog yung partner at saka si Malo. Okay na?
Si ano, si Butal yun.
Bagnet pa tayo dyan, bagnet. Meron pa rin tayong bagnet ha. May butcher, may kape sandaan.
Take out ka na lang.
Oh, maestro.
Kaya pala hindi ka kumain eh.
Si Lulu, pinabayaan niya siya.
Tubig-tubig ko.
Pinabayaan niya siya kumain mag-isa.
Sir, pwede akong hingin ng sticker mo.
Ulo ni Rebecca.
<laughs> Shout out muna. Shout out ko muna. O, nakapili po tayo.
Baka din ako maestro isa.
Okay na?
Ano lagay ko sa cellphone ko? Ay, Alaminos, Western. Hindi
Isang araw nga lang yun.
Pinapaayos nga sa yung birth certificate ng baby. Paparehistro kaya lang eh. Gabi na eh, wala. Wala na oras.
Nakita.
Talaga hindi ano. Ang tumigil si Paulo na era, no?
Sa Pasay?
5:15 po.
Ng
Ng gabi.
O hapon po.
Oo, talagang mabilis lang yun. 5 oras lang talaga yun.
Linggo.
Hindi po, ano din.
5:15 hapon, di pagdating nung dito sa probinsya, gabi na talaga.
Hindi, lumilipad kami sa expressway.
Wala.
Aeroplano, sinakyan ko eh.
Gamitin na lang.
Hindi po ay,
Dito na po tayo mga kagulong sa Alaminos.
Sticker.
Ay.
God bless ka
Thank you, salamat. Salamat po, salamat.
Bye. Ingat. Mag-chat ka na, nakadaan ka na.
Sige, sige. Sige, baba mo na. Pwede mo talaga ang tubig.
Ayan, dito na tayo mga kagulong sa Alaminos. At yan nga. Traffic, grabe ang traffic. Alaminos City, Philippines.
Bagahe pa, bagahe. Ito naman si Tito eh.
Hindi mo nakita.
Grabe si Eric.
Wala pa rin kumuha.
Yung pila, Victor eh, yung gulo.
Hindi meron.
Ha?
Meron.
May nakapila?
Wala si ano?
Yung pumila kanina? Hindi.
Si Dito tayo mga kagulong. Sa Bolinao, ayan, at maulan, maulan dito ngayon, maulan, maulan. Shout out. Par! Par! Driver mo. Ba't tulog pa yan? Bakit tulog pa? Singin mo nga. Singin mo. Tatanungin ko kung kailan niya kukunin to. Tatanungin ko kung kailan niya kukunin. Ha? Kailan kukunin ni ano yan? Ni Cardong Asim? Hindi naman. Ayan mga kagulong at namaya puli 9:20.